Hello! Wala nga akong pasok ngayon, kaya tara, samahan niyo akong gumala. At isa na naman sa bucket list ko matutupad. Sa ngayon, sa malapit lang muna tayo gumala. Tsaka na lang tayo gumala sa malayo kapag marami na tayong pera. Habang naglalakad nga ako, naiinggit ako dito sa dalawa. Sana all naka-holding hands habang naglalakad. Itong pupuntahan ko nga ay isa sa mga pinakamagandang tourist spot dito sa Fukui Prefecture. Itong tinatawag nilang Tojinbo. At bago nga tayo makarating dun sa Tojinbo, kailangan muna natin dumaan dito sa Pagsubok. Sabi ko nga, hindi hindi talaga ako magpapabudol dito kahit na seafood lover ako. Medyo pricey kasi, kaya next time na lang. Pero nabudol nga ako dito sa ice cream. Pero okay lang kasi mainit naman ang panahon ngayon. Kaya deserve natin magpalamig. Strawberry flavor pala yung pinakagusto ko dito. Kaya yun ang binili ko. 350 yen nga lang yan. Kung matitikman nyo lang sana, pareho sana tayong nasarapan sa ice cream. <laughs> At dito pa nga lang, grabe, sobrang napakaganda na ng view. Dagdag pa nga sa ganda ng panahon ngayon. Matagal na din na hindi ako nakakaligo sa dagat, siguro mga 3 to 5 years na. Hoy, grabe, sobrang tagal naman yan. <laughs> Kaya parang tinatawag na ako ng dagat. Pero kalmahan ko lang kasi bawal maligo dito. Grabe, makapigil hininga nga itong view. At alam nyo ba, ito ang pinakasikat na bangin dito sa Japan. Siguro nakikita nyo din ito sa TV or sa ibang vlog. Kaya ngayon, samahan nyo ako mag-explore. Iba talaga ang pakiramdam kapag nakikita mo sa personal. May narinig nga akong chismis tungkol dito sa Tojinbo na marami daw ang nag-suicide dito. Yung hindi na nakakayanan ng problema, sobrang depressed na. Sabi nga nila, hindi daw makukumpleto ang pagpunta mo dito kung hindi ka susubok sa pagsilip dito sa bangin. Kaya ito, sinubukan ko talaga at nilakasan ko yung loob ko. At grabe, sa sobrang taas, para na talaga siyang mga buildings. Grabe. Bumaba na nga ako nito kahit mainit kasi gustong gusto ko talaga tingnan yung view, yung mula baba hanggang taas. At grabe, sobrang ganda. The best nga itong napuntahan ko. Itong moment talaga yung pinakagusto ko, yung paglitaw at paglubog ng sunset. Ito nga yung hinihintay ng mga tao dito. At ito na nga siya.
Hanggang dito na nga lang muna. See you my next mini vlog. Bye!